Magandang araw na naman mga kabutcher. May pag-uusapan na naman tayo tungkol sa mga nagbabalak mag-abroad dito sa ibang bansa kahit dito sa Middle East lang mga kabutcher. Itong mapapayo ko sa inyo kasi nga meron ako dito mga bagong kasama ngayon, apat sila lahat dito sa loob ng plat ko. Bali, pare-pareho kami sa isang ano kumpanya namin sa Lulu Hypermarket. Yung dalawa mga kabutcher, sobrang homesick. Wala pa nga silang 2 linggo dito. Grabe homesick nila kasi nga first time nila mag-abroad. Kaya ito yung pag-uusapan natin. Kaya once na mag-abroad talaga kayo, hindi lang 100 beses nyo pag-iisipan kasi nga ang kalaban talaga dito mga kabutcher ay yung homesick talaga. Ang hirap, ang hirap ano yun nila, gamutin. Lahat ng payo ko sa kanila, halos hindi nila pakinggan kasi nga na ano talaga sila. Pero sabi ko sayang kasi kaya kailangan talagang tapusin yung 2 years kasi nga pinaghirapan niya mga kabutcher. Napakahirap talaga pag ano, tamaan kayo ng homesick. Kaya yung dalawa dito, mangiyak-ngiyak na lang. Sabi ko tawagan nyo lang kako yung pamilya nyo sa Pilipinas, lalong na homesick pag nakakausap yung magulang nila. Kasi nga mga kabutcher talaga, kahit hindi yung nagbubutcher dito, yung mga ano kasi nagtatrabaho sila sa home appliances, yung isa nagtatrabaho sa ano, sa electronics, tsaka isa sa grocery. Bali ano sila, dalawa sa grocery. Yung dalawa masyado na homesick kasi nga nabuburing ata sila. Ang hirap talaga mag-ibang bansa mga kabutcher. Kaya ano talaga, kailangan talaga pag-iisipan nyo na malakas ang loob nyo tsaka buong buo talaga mga kabutcher. Kasi pag tinamaan talaga kayo, ang hirap. Kaya dapat talaga ang baon nyo talaga yung sarili nyong ano talaga, determinasyon na tsaka kung anong goal nyo talaga mga kabutcher. Kasi nga pag pumunta kayo ng ibang bansa, wala kayong kasamang pamilya mga kabutcher, kundi ikaw lang, nag-iisa. Kahit sabi mo may kasama ka mga Pilipino, iba pa rin yung comfort ng pamilya mo talaga na tunay, yung kapatid mo, mga magulang mo, yung talaga nagpapa, ano sa'yo, papalubag loob mo pag kasama mo sila. Kaya mahirap talaga malayo sa pamilya, lalo na pag yung mga baguhan pa lang, hindi pa mga first time pa lang, hindi pa nakaranas mag-abroad. Kaya nga mga kabutcher, yun ang mapapayo ko sa inyo, kaya mahirap talaga. Ngayon, unti-unti rin naman sila nakakaano kasi nga sabi ko isang buwan, 2 buwan, masanay kayo dito sa lugar na bansa na to, masanay kayo sa trabaho. <clears throat> Makabisado nyo yung mga management, tsaka sa ano nyo, sa section nyo. Hindi na kayo mapipresyo kasi nandyan yung kaba kasi first time nyo magtrabaho, iba-ibang nakakasalamuha nyo, hindi pa Pilipino. Yan, tulad niyan, Pakistan yan, kasama ko. Yan, puro talaga English makakausap nyo. Tsaka yung feelings ba na ano, napakahirap talaga mga kabutcher. Hindi talaga mabilis lang gawin talaga yung pag-abroad. Kaya nga, <clears throat> ito yung mapapayo ko sa inyo, bago kayo mag-abroad talaga, Pag-isipan nyo mabuti, kayang-kaya nyo. Tsaka mayroon naman dyan ano, yung parang training na tinatawag na PDOS. Mayroon talaga dyan parang anuhin muna kayo, orientation kayo para lumakas ang loob nyo. Tsaka yung pag-abroad talaga, dapat talaga may isang goal kayo na kung bakit kayo nag-abroad. Yan ang mapapayo ko sa inyo. Ba't kayo nag-abroad? For example, ako, gusto ko makaipon para magkaroon ako ng negosyo, makabili na kung anong mga gusto kong bilhin sa Pilipinas. Yan mga kabutcher, dapat may goal kayo. Yan, tingnan nyo yung Indiano yan. Kaya patawa-tawa lang yan mga kabutcher, pero yung lungkot din yan, bago lang din yan. Kaya kailangan maging ano talaga tayo mga kabutcher. <clears throat> May determinasyon talaga tayo sa pag-abroad. Kaya yan ang mapapayo ko sa inyo mga kabutcher. Tsaka yung mga nag-message pala sa akin na gusto mag-apply bilang isang butcher. Yan, yung Right Merit na yan mga kabutcher. I-search nyo lang, makikita nyo agad yan. Legit na legit yan. Tsaka yung Andrew mga kabutcher. I-search nyo yung pangalan niya. Makikita nyo na yan. Nasa Maynila lang yan mga kabutcher. Kaya basta yun lang ang masasabi ko sa inyo mga butcher. Good luck sa mga mag-a-apply. Tsaka kailangan maging malakas ang loob. Kaya God bless.